Pinapayo niyo po ba, Doc, na yung surrogacy sa mga hirap mabuntis, halimbawa laging nakukunan, maging surrogate, magkumuha na lang ng surrogate mom?
Very controversial yung yung topic na yan sa amin ngayon, no? Um, it probably it would depend on the, the patient's autonomy to to choose, no? Uh, kailangan ipaliwanag namin ang dadaanan ng pasyente with choosing a surrogate mom, no? Meron akong experience na gano'n, but they already have a surrogate mom. And I never knew na surrogate mom. Ang alam ko, tinitignan ko siya for prenatal, no?
Oo.
And uh, uh, ako, uh, ngayon kasi nagbabago na po ang trend ng society, no?
Mm, mm, mm.
And napakalungkot ng mga walang anak. So if the patient wants that, I think that we should consult, no?
Mm.
Mm.
Um, of course, legally about it, no? Second is the, the mental adjustment of the mother. Kasi pag magsusurrogate, ang ipiprenatal namin yung surrogate mom, no?
Mm, mm.
Yeah.
Uh, explain namin kung anong i-expect niya, no? At kung ano yung mga pinaka-importante, yung follow-through after the pregnancy. Kasi yung mom
'Pag gano'n, Doc, bal
Yeah.
surrogate, siya po yung mawawalan. Apo.
Sige na po, tuloy niyo lang po bago ko eh, ano yung tanong ko.
Mm.
Mom na nagsusurrogate, siya yung siya yung makukunan ng baby, siya yung mawawalan ng baby. Tapos yung mom, babae naman natatanggap for that baby, siya naman yung magkaka-baby. So somewhere there will have an imbalance of some psychological or emotional uh, roller coaster.
Oo.
So ima-manage namin pareho yun.
So 'pag so surrogacy, Doc, bale iha-harvest yung, ah, mga cells from the mom and the dad, tas i kumbaga i i-implant yun dun sa ano, sa do kung anong tawag dun?
Or
Sa sa, ah, sa babae
Sa oo.
yung receipt.
na magdadala ng baby.
Sa fallopian tube.
Tama yun 'no, Doc, gano'n?
Yung ano po, ano, they just need the the mom, the surrogate mom, will just be the transporter.
Oo.
Parang ganun ang idea.
Oo.
Siya lang ang kakarga ng pregnancy. Dito, hindi pa siya masyadong out, no, na, na accepted by all because of probably our culture.
Oo.
Pero as we look into studies abroad, no, nakikita na it's starting to become something uh, little by little looked into as a parang alternative solution to some of.
Uh-huh. Mm. Right, mm.
Okey, maraming maraming salamat po, Doc.
Mm, thank you.
Any last payo na lang po sa mga kababaihan, mga nanay na nanonood sa atin ngayon, yung kumbaga prenatal care bago magbuntis, anong dapat nilang tandaan?
Yes, oh, Sir Julius, Ma'am Tintin, uh, I would like to ano, uh, some reminder sa ating mga babaeng gusto magbuntis, no? Of course, uh, una, kapag may balak na magbuntis, pumunta na po sa O B G Y N at uh, it's importante na sabihin lahat, no?
Mm.
Pag tinanong namin na meron ka bang lahing ganito, alalahanin yung mabuti, lalo na yung mga hindi nakakabuo ng pregnancy. Pangalawa, to follow the orders to the letter, no, ng isang obstetrician gynecologist, magbasa at makinig sa mga ganitong mga opportunities na mga shows ninyo para matutunan din po nila yung mga dapat gawin. At importante ho, I, I always tell my patients to pray, no? The, uh, prayer is always on top of everything. Kasi kami custodians lang naman po ang mga doktor, no, it's uh, ultimately, no, uh, the prayer that can lead our patient and the doctor to
Tama.
Yeah.
manage that patient na magkaroon ng anak. At pinakahuli ay, syempre kailangan po maging healthy ang pangangatawan, to choose to have a good life, lifestyle always.
Yes.